Sa araw na ito, pumasok sa langit ang isang bantog na pilosopo at santa ng Simbahang Katolika, Santa Teresa Benedicta ng Krus, o mas kilala sa pangalang Edith Stein. Sumikat siya sa mundo ng Pilosopiya bilang paboritong estudyante ni Edmund Husserl, ang naglunsad ng fenomenolohiya bilang sangay ng Pilosopiya kontemporaryo. Si Edith Stein ay isinilang sa Breslau, Alemanya, noong October 12, 1891, sa mga magulang na Hudyo. Natapos niya bilang summa cum laude ang kanyang doctorate sa philosophy habang nagtuturo at pinag-aaralan ang iba't ibang pilosopiya. Nagkaroon ng pagbabago sa kanyang pananaw nang mabasa ang talambuhay ni Santa Teresa ng Avila. Mula sa paniniwala na walang Diyos, nakumbinsi si Edith Stein sa mga turo ni Santa Teresa, kaya't nagpabinyag agad siya bilang Katoliko noong January 1, 1922. Hindi nagtagal sa kanyang pagbibitiw sa pagtuturo, pumasok siya sa kumbento ng Discalced Carmelite Nuns sa Cologne, Lindertal. Tinanggap niya ang abito ng Carmel at ang pangalang Teresa Benedicta. Nang lumawak ang pag-uusig ng mga Nazi sa mga Hudyo, sinikap ng superiora ng kumbento ng Carmel sa Cologne na ilayo si Sister Teresa Benedicta. Dahil sa galit ni Hitler sa mga Hudyo, itinakas siya palabas ng Netherlands. Sa kumbento ng mga Carmelitana sa Echt, sa probinsya ng Limburg, dito niya isinulat ang kanyang obra maestra, The Science of the Cross.
Noong August 2, 1942, si Edith at ang kanyang kapatid na si Rosa ay hinuli ng mga Gestapo habang nagdarasal sa kapilya kasama ang kanilang komunidad. Sila ay dinala sa concentration camp ng Auschwitz at doon nasaksihan ang kahindik-hindik na kalupitan ng tao sa kapwa-tao. Pumanaw sila sa loob ng gas chamber noong August 9, 1942. Inialay ni Teresa Benedicta ng Krus ang kanyang buhay sa Diyos bilang martir ng pananampalataya. Sa haba ng kanyang pananaliksik ukol sa katotohanan, natagpuan rin niya ito sa wakas. Sa katahimikan ng monasteryo at paghihirap ng kapwa mga Hudyo sa kampong konsentrasyon, at isinuko ang kanyang sarili katulad ni Jesus sa kalooban ng Ama. Si Sor Teresa Benedicta ng Krus ay itinanghal na santo ng Simbahang Katolika noong October 11, 1998 ni Pope St. John Paul II. Santa Teresa Benedicta ng Krus, ipanalangin mo kami.